Hello guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Today guys ay magpaparehistro tayo ng motor, no? Kasi itong aking motorcycle ay naka-indicate dito without sidecar, no? Without sidecar. Ngayon, kung mapapansin niyo yung mga vlog ko, yung aking motorcycle may sidecar. So kasi kinuha ko tong motorcycle na to na single doon sa Rusi installment kasi ginagamit ko sa tindahan yung motor na yan. Ngayon, kailangan ko siyang lagyan ng sidecar. Meron kaming second hand na sidecar, inilagay ko. Ngayon, expired na yung rehistro. Ayan. Ayan. 2020 pa guys. So, ang expiration niya is 2020 January. Ngayon, ipaparehistro natin ng with sidecar. Kung napapansin nyo guys, without sidecar. Ngayon, titingnan natin kung magkano aabutin. Nung last na rehistro nila to sa kanila pagaling ay 824.06 nung 2019, no? Tapos expiration niya January 08, 2020. Ang gagawin natin guys ay hindi tayo pupunta doon mismo sa LTO. Ipapalakad lang natin. Meron kasing nag-a-accept ng ibibigay mo lang yung ORCR. Sila na yung bahala. Ngayon, titingnan natin kung magkano yung magagastos. Okay guys, lalakarin na natin to. Ayan. Pansin nyo guys, no? Without sidecar. Ayan, 125. So, ipaparehistro natin ang may sidecar. Okay guys, let's go. Alis na tayo.
Guys, yan yung pangalan ng ano, pinagre-registrohan ko. Ayan. Ayan. So, dyan ko ipaparehistro ngayon itong sidecar na motorcycle natin. Okay guys, tatanggalin natin yung sidecar, no? Hindi pwedeng i-rehistro kasi sa papel natin hulugan pa. Kailangan single. Okay. Kaya papatanggal natin. Okay, tinatanggal, no? Para ma-rehistro natin to single. So, ito yung tornilyo, no? Tsaka yun. Doon. Sa harap.
Ano kuya mo? Okay na po siya.
Okay guys, pinatanggal natin, no? Marirehistro siya without sidecar. So pag installment pala, hindi pa pwedeng i-rehistro ng with sidecar. Kailangan tapusin muna yung kontrata. Kailangan nasa atin na yung original papers. Ayan guys, ini-stencil, no? So yung pagrehistro dito guys, mabilis lang, ORCR lang. Okay na. Okay guys, tapos na, no? Dinala ko ulit dito kasi dito ko pinatanggal yung sidecar. Ipapakabit ko ulit.
2,000 years later.
Okay guys, natapos na natin, no? Successful naman yung ating pag-register. So madali lang dun guys. Ibibigay lang natin yung Xerox copy ng ORCR at i-register na nila, no? I-smoke test lang yung ating motor. Tapos sila na bahala sa mga papers sa pag-forward.
Okay, naging successful yung ating registration doon sa without sidecar. Okay? Kasi hindi natin na-register ng with sidecar. Ganun pala, no? Pagka kumuha kayo ng hulugan, so pag nilagyan nyo ng sidecar, so hindi pa siya pwedeng i-register ng with sidecar. Kailangan tapusin muna yung proseso ng pagbabayad. So pag dumating na yung original, yun ang sabi, no? Pag dumating na yung original papers na tapos ng bayaran, magpapagawa pa ng affidavit para doon sa sidecar para masabitan yung ating motorcycle. Ano, kailangan ng affidavit. So, okay, ganun guys, no? So, natapos na natin. Ipapakita ko sa inyo kung magkano lahat yung binayaran natin. So, ito yung kanilang resibo, no? Ayan, ang inabot ng ating pagrerehistro is ayan, 1,950. So, late ng isang taon itong in-register natin guys, no? So, late siya ng 1 year. So, tinanong ko kung bakit umabot ng 1,950. Ang sabi doon ay, sir, late po kayo ng 1 year. So, kung hindi late, magkano ba talaga yung babayaran ko kung hindi late? Ang standard daw nila guys is 1,800. So, yung siningil sa akin kasi late ako ng isang taon is 1,950. So, lumalabas na 150 ano guys, kasi fixed daw na 1,800 yung kanilang singilan pagka walang late. So, kung sa palagay nyo guys ay mura na to, o napamahal ako, comment down below guys. Okay, kung nakamura ako. Pero para sa akin guys, ay kung busy kang tao, meron kang tindahan or hindi ka makalabas, syempre inuuna mo yung business mo. Yan, yung paraan na yan, napakadali lang, no? As ORCR lang, tapos dali mo lang yung motor doon. Okay na, no? So ang sabi nila ay maghintay daw ako ng 4 days at darating na yung ORCR. Okay, nakarehistro na. 4 days guys. So dapat before ma-expire yung inyong OR, before 1 week pwede na, no? Para hindi kayo mabitin, no? Okay, before 1 week, 1 week bago ma-expired. So, or mas maaga pa, 2 weeks, ganyan. Para makuha nyo agad yung inyong registered ORCR. So, resibo lang yung binigay. So, maghintay daw ako ng 4 days, makukuha ko na. So, ito yung address nila guys. Tsaka yung pinakita ko kanina, yan yung Address nila, malapit to sa SM Pampanga. DML Insurance, Lagundi, Mexico, Pampanga. Lorena M. Lumbang Roof. Ayan, legit po yung kanilang business. Ayan, meron siyang TIN number. Okay guys, ganun lang, no? Pag pinalakad natin, ayan, meron siyang expired ng 1 year. So, umabot siya ng 1,950. So, napakadali lang. Eh, kung namumurahan kayo doon, o kung hindi, kung okay na sa inyo yung presyong ganyan, 1,800 daw pag sa single, pag walang penalty. Kung may penalty ng 1 year, yan, 1,950 po lahat. Okay, pero madali lang guys. ORCR lang, Xerox, tapos smoke test, okay na. Hintay mo lang siya ng 4 days. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video at thank you sa inyong panonood and God bless. Bye bye guys!